Nagsagawa ng fun run sa Maynila ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Layon po nitong makalikom ng pondong ilalaan para sa mga proyektong makatutulong sa pagbangon ng mga sinalanta ng superbagyong Yolanda. Ang mainit na balita hatid ni Haji Rieta.
Di bababa sa 1,000 ang sumali sa isang commemorative run na inorganisa ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa Quirino Grandstand kaninang madaling araw. Layo nito na pahalagahan at alalahanin ang katatagan ng mga kababayan natin sa Visayas na survivor ng Super Typhoon Yolanda. Ayon kay Archbishop Rolando Tria Tirona ng CBCP, hindi raw biro ang pinagdaanan ng mga apektado ng Yolanda.
At binibigyan natin pahalaga ang katotohanan nito na bagamat ng Yolanda, mga tao din talaga naghihirap, pero makikita natin sila ay bumabangon. Ang maganda nito, hindi na sila bumabangon nag-iisa, kundi kasama ang sambayanang Pilipino.
Bago simulan ang takbo, nag-ehersisyo muna ang mga sumali. Tila bonding naman ito ang aktibidad na ito kay Janelle Divina na kasama ang 8 taong gulang na anak.
Oo, actually lagi talaga kami sumasali, exercise lang. Yun lang.
So, anong masabi niyo na para nakakatulong na rin kayo sa mga survivors?
<laughs> Nakakatulong na kami, nag-e-enjoy pa kami.
Have any message sa mga Yolanda survivors?
Stay strong lang. Dito lang kami. <laughs>
Pagsapit ng alas 5 ng madaling araw, sinimulan na ang pagtakbo. Aminado ang CBCP na marami pang kailangang tapusin sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Yolanda.
So it's a way of bonding and making us aware, no, and conscious tayo na hanggang ngayon yung mga kababayan natin sa Visayas ay nangangailangan pa ng tulong.
Ang malilikom na pera sa aktibidad na ito ay mapupunta sa pagpapagawa ng mga nasirang simbahan at tulong sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Haji Rieta, GMA News.